So ayan guys, for today's video, bali maligo ako ngayon dito sa ano, Gayong, Gayong Bakon, dito sa Macolag. So ito yung ano, uh, daanan papunta doon. Ayan sa may tulay. Ayan. So ito yung motor, dito ko muna ilagay. So hindi ko alam kung bawal dito magparking. So bahala na, basta dyan lang nakalagay kasi wala akong maparkingan. So dito man, dito ko lang ilagay yung yung motor na yan, ayan. So malaki pa naman yung espasyo, kaya pa naman makadaan dito yung ibang motor. So kung bawal, so no choice tayo. So ayan, dito tayo ngayon guys sa ano, Macolag. Ayan. So dala na ako diretso ng galon para umigib dito. Ayan o. So mga tayo dito, maligo diretso. Ayan. Paboy, ma sa makarigos.
Pare, gusto mo?
Ball man.
Ha?
Magundura ako.
Ayan o. So talagang presko yung tubig dito. Tingin ko. Try natin. Presko talaga. So bago yan, uh, mag-igib muna ako ng tubig. Ayan. So dito yung ano, yung dito yung igiban ng tubig. Ayan. So may pangalan dito na, ayan, Welcome to Macolag Spring Resort.
Digdi lang oh.
Bawal dito magtaas, maglabas sa taas. Oh, bigyan na lang tumala, maharo ko tubig. Ayan. Maigib muna ako ng tubig.
Yan. May mga kasag dyan.
Yan mo na lang, yan.
Karigos na ako.
Sige na. Tuma na. Karigos ka na. So ito yung ano dito, yung uh, iniinom mo na tubig. Ayan. So medyo, medyo madilim lang. So ayan, try natin mag magtikim dito ng tubig kung masarap. So Medyo ano talaga ito. Yung kahoy sa taas. Ayan o.
No, talaga.
Saka may isang naposte dito na tubo.
Tagili pa na.
So, try natin na maigib dito.
Pero ang kailangan
Kung masarap. Sabi daw dito, bali tinest na daw ito na tubig na to is one hundred percent na malinis. So, ayan. Medyo konti lang yung ano, yung umagos na tubig, pero uh, kahit pa paano ay mapuno rin yan.
Hawak lang. Kalikot. Hawak lang.
Ano? So, first time ko dito ma, ano, maligo ulit. So, ilang taon na rin na hindi ako dito nakaligo eh.
Kami si Boy. Be. No.
Ayan. Uy!
Paglilaw ka mo maganda sa guluran.
So, okay na.
Ang lawas mo.
Hmm.
May play.
Bago, bago yan, yung ito muna yung inuman ko.
Umboy! Umboy sa bungi! Umboy! Waterproof an. Umboy!
Try ko lang na inuman.
Umboy! Umboy! Umboy so! Sa bungi, umboy! Balik ka na! Umboy nga sa bungi! Si Bay nga, hindi dyan nagpaturo.
So,
Nag-imas ko dyan. Langoy-langoy daw.
so try natin inuman.
Sino ba? Leo! Wow, na hindi mo to! Oh! Ay, saging! Wow! Garo ilong tubig ah. Bumaya. Ay, guman ako na ba ito? Joke lang, special diri joke ah. Pagtarog ako baga. Kampis sabi na ko.
Ayos. Sarap.
Kampis sa mo binakal. Ha? Kampis sa mo. Testingin ko daw maglangoy, bay.
Sarap yung tubig dito ah.
Boy! Boy, testingin ko daw maglangoy, boy! Boy!
Galing talaga ito sa ano, sa puno kasi.
Na!